Kanina nabanggit po nyo, magki-create kayo ng Anti-Corruption Help Desk, meron ding Corruption Watch, and meron din kayong power to recommend ba sa I C I kung sino ito yung mga dapat sampahan ng kaso?
Opo. Ah, unang-una po, bago po kami nagkapirmahan ng uh, I C I, eh matagal na po kaming merong ah, memorandum of agreement ng ah, Anti-Red Tape ah, Office, no? Yung ah, oo.
Mm-hmm.
So ang purpose nito is ah, para tulungan natin mga kababayan na kung saan kung meron silang pangangailangan sa ating mga gobyerno ay ah, sila po ay uh, mapag, ah, mabigyan ng ah, kaukulang ah, ah, tulong, no? Kung ano man yung kanilang gustong ipahatid.
Mm-hmm.
So perfect po itong ah, nangyaring M O A natin ngayon dahil ah, nung mag-reach out po sa atin ang I C I, eh kumbaga meron na po na tayong naka-in place na programa. So ito po ay ah, kasama po ito sa mission ng ah, I B P na kung saan eh, to improve the administration of justice. So isa po yan sa mission ng ah, organisasyon ng I B P.